Ito yung tindahan na susubukan natin kung gaano kabait yung mga may-ari. Kasi yung dala nating ulam dito, bulok na saging and kanin. Tara guys, subukan natin to. Yeah.
Oo.
Pwedeng makikain dito?
Oo, pwede dyan. Upo ka dyan.
Okay lang po dito. Sige po, salamat po.
Sige. Ano ulam mo?
Ito po, saging po.
Bulok na saging na yan eh.
Okay po ito, kuya.
Oh, ito, sardinas. Ulam mo na lang to. Naawa ko sa'yo eh.
Salamat po. Pero wala akong mabayad ko. Bayaran ko na lang ho. May barya naman ako dito. Bayaran ko na lang, kuya.
O, tubig. Tubig.
Salamat po.
Makainom ka.
Bayaran ko na lang po yung ulam.
Wag na, wag na. Wag na.
Nakakahiya po.
Bili mo na lang yung pagkain bukas.
Kaso, nakakahiya, kuya.
Wag na, wag na.
Salamat po.
Marlboro Red, boss. Kutsara. Oh, ipangbukas mo yan.
Ay, salamat po.
Kaya hindi na ako magtatagal. Balik ko na lang po yung kutsara niya.
Ah.
Baunin ko na lang po, may plastic po kayo niyan.
Okay.
Salamat po.
Okay.
Ay, di ko na po nahugasan yung kutsara niya.
Okay, ako na bahala dito.
Salamat po, salamat po.
Sige, thank you.
Ito guys, yung binigay ni Kuya sa atin na ulam. Naawa sa atin kasi ang dala nating ulam is yung bulok na saging. Binigyan tayo ng sardinas at tubig. Sa maging huwaran ng lahat si Kuya ka kung sino pa yung kagaya nating walang-wala o mahirap, siya pa yung matulungin. Saludo ako sa iyo, Kuya. Salamat po. Ayan yung store na tumulong sa atin. Wala tayong binigay na kapalit, guys. Sobrang bait niya. Sinubukan lang natin yung totoong ugali niya. Hanggang sa susunod na ulit. Maraming salamat.